Tuwing mapag-uusapan ang disyerto, ang naisip natin ay walang hanggang buhangin, maalikabok at mainit na temperatura. Hindi ito totoo. Ang Sahara Desert ay pangatlo lamang sa pinakamalaking disyerto sa buong mundo. May area itong 9 million square kilometers. At sa maniwala ka man o hindi, ang Antartica ang pinakamalaking disyerto sa buong mundo. 14 million square kilometers ang area nito. Isa itong malamig na disyerto. Merong mainit na summer at napakalamig na winter. Kakaunti ang ulan at snow sa continent na ito. Ang mga yelo sa ilang lugar dito ay maaaring kumapal ng higit 4 kilometers, na siyang naglalaman ng halos 70% ng fresh water ng mundo. Ang Antartica din ang pinakamahangin na lugar sa buong mundo. 200 miles per hour ang hangin dito ayon sa ilang reports ng mga scientist. Ngayon mo lang ba ito nalaman? Mag-comment. Sana'y na-enjoy mo ang maikling video na ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Random Pinas.